Hello, hello, hello everyone. Welcome to my mini vlog. Ayan, hello po sa lahat, lahat, lahat po ng mga nanonood ng aking content, ng mga ginagawa. At nagpapasalamat din po ako sa lahat ng mga nagpa-follow po ng aking page. Nasa eighty-five thousand followers na po ang aking Facebook page. So, ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagpa-follow po talaga. Walang katapusang pasasalamat po ang inyong tita. Tita ng inyong ano, tita sa page. So, ayan. Yun lang po ang masasabi ko guys. Uh, kung hindi dahil sa inyo, hindi mag-grow itong aking page. At salamat sa inyong tiwala dahil sa inyo ay nagtiwala kayo at follow kayo. At sa aking mga ano, subscriber dito sa aking page, yung mga nag-subscribe ng aking page, maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe. Thank you, thank you so much everyone. At sa mga nanonood din ng aking mga content dito, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Thank you, thank you so much. Po ang tita, wala lang ibig sabihin, ibig sabihin, kundi wala ang katapusang pasasalamat talaga. So,